Uh, ayan guys, na, nabuksan na po natin itong takip. Ngayon po pakita ko sa inyo. Ayan, nabuksan na po natin itong takip. Naalis na na natin. Ngayon po papakita ko po sa inyo kung alin po dito yung power, ah, power cord. Yung kanya pong common ng ating pong motor. Ang common po ng ating motor ay naka-connect po yan sa ating line two ng ating power cords. Ayan. Kasi po yung uh, line one naman po ng ating power cord, nakakonect po yan dito sa ating switch. Ayan po. Ito po yung ating switch, ito po yung ating line one. At ito naman po yung kanyang mga speed. Speed three, speed two, saka speed one. Ayan. Ngayon, ito po yung ating common. Nakakabit po yan sa ating line two ng ating power supply. Ayan. Ang gagawin po natin dito, uh, puputulin po natin yung linya nito dito malapit sa ating motor. Hanapin natin. Ayan. Uh, actually guys, naputol ko na pala, nakuputol ko na to kasi uh, na lowbat po kasi yung aking ano, cellphone. Uh, kaya po nawala po tayo sa ating video. Ngayon po, naputol ko na po yung pinakita ko sa inyo na kulay white, yung, yung puti na nakakunik po sa ating power cords na line two. Ito na po siya. Ito pong galing dito po sa motor na pinutol po natin, wala na po yun, hindi na po yung kasama. Uh, dead na po yun. Ito na po yung ating magiging linya papunta po dito sa ating capacitor. Uh. <clears throat> Dito po sa capacitor, meron po ritong uh, tinatawag natin na counterclockwise saka clockwise. Ang hanapin po natin dito ay yung clockwise, ano, dito po sa ating capacitor. Kasi po pag yung uh, counterclockwise po ang ating nakabitan, ang buga po ng hangin nun ay patalikod. Mag, mat, uh, patalikod po, galing po sa harap yung hangin pa patalikod po. Kaya po ang hahanapin po natin ay yung forward. <clears throat> Doon natin po i-kakabit itong ating linya na pinutol sa forward. Pero hanapin po muna natin dito kung alin po rito yung forward. Test po natin siya dito sa kulay pula. Ito po yung linya ng isang, uh, ayan, kikita, kita niyo po ba? Ayan. Pasensya na kayo guys, wala tayong tagahawak ng camera. Kaya minsan nawawala tayo sa video. O yung ating pinapaliwanag o yung ating ginagawa ay nawawala po. Hindi po nakikita. Ngayon po, ito na po yung ating linya ng isang capacitor, ng ating capacitor. Ang gagawin po natin dito ay ilalagay po natin tong ating uh, wire na galing po dun sa pinutol natin na common. Tap lang po muna natin dito sa isang linya ng ating capacitor. Tapos, ipasok po natin dito. Ayan. Ayan guys, nakakabit na siya, no? <clears throat> Ngayon, eh, tetesting natin kung ito na yung ating hinahanap. Eh, <clears throat> pa-plug lang natin itong ating cords dito sa ating outlet. Ayan. Naka, naka-plug na siya. Ngayon, i-papaikutin natin yung, ayan guys, tingnan nyo yung ating nilagay na uh, puting ano, masking tape para makita natin kung ano ang ikot niya, kung clockwise o counterclockwise. Ilagay natin siya sa number one or speed one. Itong switch. Ayun. Nakita nyo guys, pabalik siya. Kaya yung kung meron siyang L C guys, yung hangin niya papunta rito sa likod, hindi pa punta sa harap. Ito yung clockwise. Ngayon guys, i-off natin. Tapos hugutin natin tong ating cords. Yan. Then, tanggalin natin to. Itong ating kinabit dito. Balik natin tong ano, uh, linya ng capacitor. Yan. Ngayon guys, itong isang linya dito sa kulay black na ten A lalagay. Lagay natin. Dumaplis pa. Ayun. Hindi ma-shoot ah.
Ayan. Na-shoot ko na. Ayan guys, nailagay ko na. Ngayon, uh, papaikutin natin ulo yung ating um, L C O, itong ating ginawang ano, pap, uh, nilagyan ng papel. Saksak uli natin itong plug sa ating outlet. Yan. Then, paikutin natin yung switch. Gawin natin din sa speed one. Ayan. Ayun guys, nakita nyo, nag-clockwise na siya. Ayan. Clockwise na siya guys. Ito na guys yung tamang uh, linya na ating ikinabit. Dahil clockwise na yung kanyang ikot, kaya ipipix na natin siya rito. I-off lang natin. <clears throat> Hindi na tayo gumamit ng ano guys, nung uh, thermal fuse para uh, hindi tayo abala sa trabaho o konti lang yung ating trabaho. Kasi pag nagkabit tayo ng thermal fuse guys, ah, tanggalin natin ito. Itong mga to, may apat na tornilyo yan dito. Yan. Tatanggalin natin yan. Tapos huhugutin natin. Tapos itong mga wiring dito, iisa-isahin natin yan, bubuksan. Para makita natin kung saan nakalagay yung fuse. So guys, ang ginawa natin, para madali o madali maging magaan yung ating trabaho, uh, nag-bypass na lang tayo ng ating thermal fuse. So, so far naman guys, maganda naman yung ating uh, nagawa kasi umikot naman yung ating uh, motor. <clears throat> Ngayon, uh, tatakpan na natin siya. At ibabalik na natin yung mga takip niya at saka yung mga kanyang mga accessories, ibabalik na natin para mabuo na natin tong electric fan. Okay. Gayan, unahin natin to guys, takip ng ating electric fan. Ito.
Itong electric fan na ito guys, hindi maganda yung kanyang takip kasi plastic lang. Eh ano pa naman to, yung uh, wall fan. Ah, oo, wall fan. Hindi ko lang alam kung matibay siya. And guys, naibalik na natin yung takip nito. Sunod naman natin itong ating uh, takip dito sa motor. Ayan.
<clears throat> Yan guys. Uh, bago nga pala natin ibalik tong mga to, yung takip nito saka yung L E C, uh, hugasan muna natin siya ng uh, tubig na may sabon. Yan, para malinis naman po pag nakita ng ating customer. Yan po, sinabon ko po siya. Tapos pinunasan ko na lang po ng tuyong basahan. So, balik na natin po rito yung kanyang uh, <clears throat> sa lalagyan niya.
And guys, naibalik na natin to lahat. Pati itong takip niya rito, dito. Ngayon gagawin po natin, i-final test po natin siya. Uh, dali lang guys, ayusin ko lang yung camera. Yan guys, okay na. Ang gagawin natin, final test. Saksak ulit natin itong plug. Ayan. Tapos, uh, switch natin sa, uy, nako. Switch natin sa number one. Hop. Napilipit. Wait. And guys, final test na po tayo. Paikutin ko po ulit ito. Ating inayos na electric fan. Ilagay po na sa speed one. Bagal po siya guys. Uh, siguro uh, magpapalit po tayo uli ng ating capacitor kasi po mahina na po yung capacitor niya. Hindi ko po kasi na-check kanina. Ilagay mo sa number two. Ayan. Number three. Ayan. Okay naman guys. Uh, mahina lang guys yung kanyang ikot. Hindi masyadong mabilis. Dahil po siguro sa kanyang ano po, uh, capacitor, mahina na po yung kanyang resistance. Kaya pagdating po ng may-ari ay sasabihin ko siya na palitan na lang po namin ng capacitor. And guys, uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel. At lagi niyo pong i-click yung notification bell para lagi po kayo updated sa mga video ko pong i-upload. At huwag po kayo mag-skip ng, uh, ng ads po at i-share nyo rin po at uh, mag-comments po kayo. Then, uh, like nyo rin po. Maraming maraming salamat po at sana po meron kayong natutunan. At sana po uh, tapusin nyo po ng buo yung aking pong video para uh, para makuha nyo po ang buong detalye ng aking tutorial. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Paalam na muna. Bye-bye.